Yes, good day mga boss. At mula dito sa may Barangay Santa Monica, papunta ng uh, Barangay San Miguel, San Pablo, Laguna, doon sa may pinaka-interchange, ay napakahaba na rin po nito. Uh, bubuhusan na lang ito ng samento at uh, mukhang sa may banda-banda riyan nakita ko na ito ay lalatagan na ng saminto. Gawa ng ito ay pantay na pantay na. Mamaya makikita nyo sa drone shot na ito ay napakahaba na, na mukhang ito ay bubuhusan na rin ng saminto at makikita nyo nga diyan sa may unahan natin na may mga nakaharang na bato. Ah, kasing ito ay sinusukatan na para buhusan na ng saminto para mapormahan na. At uh, siya nga pala mga boss, uh, meron tayong mga bagong upload o yung kasamahan nitong upload na to. Yung huling upload natin ay diyan lamang sa may Tiaong Quezon. Binaybay natin yung papunta ng uh, Lalig to Lusacan, pero hindi tayo nakalusot na Lusacan dahil yun ay hindi pa lampasan. Yun yung huling upload natin. Baka hindi nyo pa napapanood ay puntahan nyo na mga boss. At uh, dito muna tayo sa may Barangay San Miguel, San Pablo, Laguna. Papalipad muna tayo ng drone, pero hanginan ko muna yung aking motor. Yan pong nakikita nyo, ayan yung diretso ng Alaminos, Laguna. Ay, napakahaba na rin yan. Meron tayong upload niya na napakahaba na doon sa may Barangay San Benito. Ayan, nakuna natin yan. Mapapanood nyo sa ating vlog. Sa mga nakapanood ay yan po yon. Ito yung karugtong ng aking vlog na mahabang saminto sa may banda-banda riyan. Sa may ano yan, uh, Barangay Santa Monica. Ito kasi yung banda rito daw ay San Miguel na. So, tama nyo na lang ako kung ako ay mali. Basta't ang mahalaga, yung nakikita nyo yung maputi na yun, yun yung ibinalag ko na uh, may latag na o may buhos na ng saminto diyan sa may papunta ng Alaminos. At itong tinatapatan ng ating drone na tumigil, ayan yung babagong buhos na tulay. At uh, nag, uh, inabot na naman ng malakas na hangin ng ating drone habang pinipihit natin. Ganyan po, kahirap pagka tayo ay nagpapalipad ng drone, may kasamang kaba na anumang oras at bumigay ang ating drone ay babay na sa ating drone. Pero awa ng Diyos naman ay lagi tayong nakakatawid sa mga malalakas na hangin. At ngayon mga boss ay haharap naman tayo dito sa may papunta ng interchange at pansinin nyo nga yung baba na yan ay patag na patag na yan na halatang bubuhusan na ng saminto.
At yung natatanaw nyo, mas itinaas ko pa nga ang drone gawa ng para mas makita natin ng mas malayo ang ating kinukunan. Yan na po yung San Pablo Interchange. Yan, nakikita nyo yan. Tayo ngayon ay nakaharap sa direksyon ng papunta ng Lucena City, Quezon. At uh, yan ay minotor natin. Mamaya mapapanood nyo pagka kasunod itong video ito, makikita nyo yan. At uh, yung papuntang kaliwa natin yan ay yan yung exit o papunta ng toll gate, papunta ng San Pablo S M. Doon po ang punta niyan. Tapos, oh, ay nako. Tapos itong nasa kanan natin ay yan yung kanyang pinaka-circle. Papunta sa iba't ibang direksyon.
Okay. At humahabol din nga itong abay, ah, dito. At humahabol din nga itong San Miguel Interchange o San Pablo. At humahabol din nga itong dito sa may San Pablo Interchange. At yan yung mga beam na ilalagay doon sa kanyang overpass pagka ito ay inayos na. Dito nga bagandaan. O, ito nga. Kaunti ng gas natin. Hindi ko masyadong nailapit dito yung drone natin kanina. Gawa ng ang lakas ng hangin, kita nyo naman. Talagang nagbabibrate ang ating drone. Kaya naman ay ay, napakadelikado ng ating ginagawa. Mawawalan tayo ng gamit. Kailangan nga laang at talagang kailangan. Ulitin ko na lang ito sa susunod. Ang mahalaga ay naipakita natin doon sa may bandaron, sa may unahan ng San Benito papunta dito sa San Miguel, na siya ay uh, may buhos na ng samento. Pwede siguro makidaan dito. Daan tayo dito. Daan tayo dito. Ayan. At uh, nagagawa sila doon ng pagbubuhusan ng beam. Gumagawa din sila doon. Gawa ng yung at tinawiran natin yun, lalagyan din yun. Yung unang dinaanan natin ay beam yun nung gagawing overpass ng interchange. At ngayon mga boss ay didiretso naman tayo ng Santa Maria. So mga boss, maraming salamat sa panonood ng video ito. At kung bago ka pa lang sa channel na to, ay huwag mong kalimutan mag-subscribe at pindutin yung bell button sa baba para ma-notify ka kapag tayo ay mayroong bagong video. Maraming salamat po.